Dako ang pasalamat sa mga opisyalis sa transport cooperatives sa ikatulong hugna sa service contracting sa katapusan ng quarter sa tuig 2023. Sumala sa chairman sa Radya Buayan Transport Cooperative kon RBTC nga si Larry Villegas gisuportahan sa konsyong ang ilang hangyo sa katapusan sa tuig 2023. Ang service contracting program mao ang ginahatag nga assistant sa gobyerno ngadto sa mga contracting public transport services sa nasud. Bali dako gid tabang sa sa ano sa amo Kaya ah. kay kung asahan lang na mo itong income pagpamasada para makabayad sa mga unit nga modernize ka kaayo Gay kumpirma sa Vice President sa National Federation of Transport Cooperative nga si Robert Kang nga sa tuig 2023 mokabat sa 1.2 billion ang pundo alang sa service contracting samtang sa tuig 2024 adunay 1.3 billion pesos. Kung i-compare nato Uh, previously sa mga service contracting, gamay ni siya. Kaya man to 3 billion before. Pero magamay, madako man siya. Dako na kayo nagtabang sa mga. Sa tuig 2024, malaumon si Villegas o si Kang, nga mahanay na sa local government unit sa General Santos ang ruta sa mga sakyanan. Ilabi na sa mga tricycle, aron nga modako usab ang ilang kita o makabayad sa ilang utang sa mga bangko. Sa karon adunay ka si ruta sa modern jeepneys, si tinta ka-electric jeepney o si tinta kay Europor. Tama-tama ra pod ang pamasada tungod sa uh, ang kaimtang sa Jensen dili pa siya regulated tong mga kwa, mga moda sa transportasyon na agyapon tong wala arrangement sa ruta. Kalaom yun mi eh, nga matagaanig aksyon. Pabor po na sa ila ha, kay ma No? Ang among pasayro o ilang pasayro, doon na na designated nga sakyanan nila. So, kung paad ko kumulaong, na, no, Greg why? or Pioneer. Eh. No? So, inga nga mga uh, plastada sa ato mga sakyanan. Ma-arrange ma Maris, yun na. Kana man kung pagbago sa ato mga rota, even in Manila karon di ba? Uh, gusto nato to, kanunay na atong comfort zone. Pero, dili nato, to, ma na nato later on nga, uy, mas nako pa man ko kita, dali, sa bago. Diba? Nya, gamay lang imong gasolina kay mubo ra man imong ruta. Samantalang karon, low star bisag -asa, asang pasayro dong atun ko to, Oh, dako kag gasolina. Samantalang katong limited lang imong ah, distance, confined kasi sa kalugar, dako kay opportunity ni kita. Kay kamo ra may namaya nagbiyahe diha. Samtang, Sabayin sa labaw sa komitiba sa transportasyon nga si Kagawad Lagari, gisol tinini nga iyang paningkamutan nga mahanay tricycle sa tuig 2024. Onya gikumpirman ni nga ipadayon og padak ang Special Support Fund kon SSF alang sa modern jeepneys nga mokabat sa usa ka gatos ka, ka pesos sa matag unit. Sa una gipondohan ni siya uh, 10 million nahurot na to, bali ang suporta sa gobyerno sa LGU Jensen para ngadto dito, dito, dito sa mga four wheelers is that for every bago nilang nga uh, electric jeep ni na 100,000 pesos no mm -hmm. and um gi, pondohan na po na to bago nga fresh nya pondo nga uh, 10 million pesos Karang para gyapon sa uh, kar iga ipublish i publish na lang tong uh, ordinansa in the heart of changing lives Chris Brigadier Jason para sa Brigadier News Jansen kada News